Good afternoon, guys. Punta po kami ng palengke ni May. Mamimili po kami ng gagamitin namin bukas na rekado para sa Christmas party po namin. Bali po ang team po ang magluluto. Kami po mamimili ng rekado.
Kami lang ang mamimili.
Tara, samahan niyo po kami, guys.
Samahan niyo kami, guys. Merry Christmas po sa inyo lahat.
Merry Christmas po lahat!
Tapos,
Patis be, ano?
akin na. Saan ba?
Yung ano be? Tawag dito? Toyo be, toyo yung malaki-laki.
Toyo.
Dalawin mo na yun be, dalawin. Marami yata yung kalderetahin natin.
Harap na lang tayong ballpen.
Kaya nga.
Wait lang, hindi alam ko na. Kaldereta. Tapos, ikaw lang po. Patis, toyo, sukal.
Oo, may patis meron na be. Oo.
Dalawa.
Ah, be, tag isang kilo ba yan ang ano?
Oo, isang kilo ito.
Yung royal ba yan be? Royal?
Oo.
Ayan o, yan na sige be.
Isang araw lang ba? Ay.
Para sa,
Alam siya?
kahit ano dyan be, condense. Ito.
Ganito kalalaki?
Condense. Ah, be, ganyan. Ano yata yan sa ano eh.
Saan?
Sa spaghetti.
Ganito ba yung binilagyan kaya, Lore?
Oo, ganyan.
Wala. Wala na.
Oo, be. Ilang bang, kalahati-kalahati lang ba yung laman yan, be? Or ano?
Oo, ito kalahati po.
Tapos sa sukal, be.
Ano natin ang ganito?
Oh, sige. Lagyan.
Kalahati siguro to.
Ah.
Isa lang nito, tapos tatlo nito, no?
Oo.
Para saktong dalawa. Dalawang kilo.
Ah, tapos ito, be. Ayan. So, guys. Punta na punta pa sa counter.
Para ano na ako, pakarton na lang.
Mama.
Masyado mabigat. Ayan, guys.
Magkano kilo tayo ng carrots?
220.
Sige, be. Ang
Anong piraso mo?
Thank you.
Tapos tapos, dalawang kilong patatas.
Magkano tayo ang patatas?
220.
Hindi.
Dalawang kilo. Dalawang kilo ng rice ko.
Oh, sige. Kasi ano ba yun, be? Oh, marami ang isa't kalahati, be. Isa't kalahati na lang.
Hindi ako makakapanood.
Oh.
Bawang. Magkano bang bawang ang kilo?
Ha?
Kilo.
Ha?
Bawang, isang kilo.
Magkano isang kilo, te?
160.
Kalahati, bi siguro marami.
Bawang, bawang kalahati. Ang sibuyas po, ate, magkano ang kilo?
Sige, isang kilo ng sibuyas, te.
Bawang na muna.
Ah, sige, sige.
Ito ate, isang kilo.
200 na yan, te. Sige.
Ah, huwag lang kalahati. Sige, panis na lang po.
Sige. Meron na po.
Apo. Aw. Guys, bibili tayo dito kay ate.
Meron na po, kuya.
Ah?
Meron na po, meron na.
Galing dito po sa ano ah. Yung si Kuya Laurence, sabi mo, kasama mo yung dalawang babae.
Hindi ko pa ma-search sa Facebook. Ano ba yung spelling nun?
YouTube po.
Ah, sa YouTube.
Magkano bang kilo?
Kita ba ako sa TV?
Oo, te.
Ah, ano pa nga spelling mo?
Laurence. Laurence TV, te, sa ano?
Ano spelling ng Laurence niya?
Laurence.
Ayun lang.
Opo. So, magkano po? 220. 220 daw.
Ah, te, sige.
Ito na lang, te.
Ah, sige.
Dalawa na. Gawin ko lang, dalawa.
Oh, sige.
Ano yung basahan?
Magkano na, be?
Kay Kuya Laurence, kay Tito Las,
Ah.
kay Boy, kay Gilbert.
Oh, Kuya Eddie Boy.
Sakto. Sakto, guys.
Sakto, be. Ah.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
9.
Oo, 9. Tapos ito.
Alam ba niyan?
Hindi, alam ko na kung ano.
06. 195 po.
Kung may karton sana, no? Ay, oo, nakakarton naman pala.
Oh. Nakakarton yun.
Yung ano na.
And guys, hanap kami ni Minang pang-decorate po sa kubo.
Bibi, pero ako ng cellphone.
Para po sa Christmas.
Ayun, ayun. Sa ganito.
Tanong tayo, be.
Ate, saan po dito? Bibili tayo ngayon ng ating ano, iihawin na ano. Iba, ano to?
Lechon natin.
Lechon manok natin ito, guys. Bibili tayo kay ate. Laki, oh.
Laking ano. Ayan po.
Yan. Ito ang lilitsyon natin, guys. Patimbang natin. So, yun, guys.
466.
Ito. 372, guys. Okay lang, guys.
372, guys. Guys, kasama namin si Lunlun mamili. Siksika na po, oh. Ang daming ano na.
Yun, guys, bibili tayo ng yempo. Pang sisig. Guys, ang daming tao.
Yung guys.
Okay. Yun, guys, so magbabalot tayo ngayon ng ating pang ano, pamimigay.
Pamigay po.
Pamimigay.
Anak, din lang. Ikaw, behave lang baby James namin, ha. Ay, nagagawa kami Tita May. Opo, mamaya anak, mamaya mo, no.
Guys, nagre-reklamo na si James, guys.
Reklamo na po si James, guys. Gusto na namang, ano, anong gusto mo, anak?
Gusto niya, guys, makihada eh.
Gusto maki, ano din, makibalot.
Makibalot. Gusto mo, James, ikaw ibalot ko, James?
<laughs> Mamaya na, mahal ko, mahal mo. Oh, no, mamaya na lang. Mamaya na, anak, mamaya na.
Atras-atras mo pa kaya? Yan. Doon sa kabila, kaya.
Mamaya na, anak.
Sukatin mo kaya yan.
Ngay.
Yung sa kabilang, yan, yung natira.
Ganyan na lang na niya.
O kasya din.
Mamaya na.
Tapos din.
Wait lang na eh. Kung ano gagawin.
Oh, sure.
Kung pag ganito.
Eh, apat na siguro. Apat na hati lang yun.
Oh, sige, mamaya na. Taga.
Gagayatin pa yun, di ba?
Kasi sa pambalot yan?
Ha?
Hmm?
Kasi sa pambalot yan?
Siya?
Oo.
Hindi niya rin pwede iregalo yun.
Lagay niyo muna sa karton, ilabas niyo lang yung ulo ha pag binalot niya.
Buti kung makakabuo pa yan, hindi na pwede eh.
Ayan, guys.
Guys, so hindi na ito makakabuo. <laughs>
Hirap, dami pira.
Ano yan?
Ayun, layo pala ng kutkot ko.
Ayan, guys.
Si May po guys kasi ang expert dito sa pagbabalot nito eh.
Guys, yung regalo nga ni KahaPit Archie, ako pa nagbalot eh. Talagang pinagpuyatan ko yun guys eh. Saan yung ano ko ting? Puro packing tape yun guys. <laughs> Papahirapan namin guys yung ano, yung nabunot niya.
<laughs> Sino? Aba.
Sugit sa ano, pakin
Puro packing tape yun.
<laughs> Okay lang na.
<laughs> Malamang mabato niya yun ay. <laughs>
<laughs> Lalaki ba babae? Nakapulot. Nabunot.
Lalaki yun te. Huwag ka mag-alala, hindi sa iyo yun.
Nako eh. Ay, wag lang sa akin na tayo. Mainit yung ulo ko.
<laughs> Malamang ibabato eh.
<laughs>
Tapos mamaya itatago natin yung mga kutsilyo tsaka gunting.
Papangat-ngat natin. Ah, mahirap yun guys. Wala namang ngipin yun.
Alam ko na. Alam ko na.
May ngipin naman, dalawa, pangil. <laughs>
Para na ano na kung sino eh.
Wala siyang alam guys. Todo kwento kami guys.
<laughs>
Tuwa pa siya ah. Mamaya mabubuisit siya. Hintayin mo ang paghihigante. <laughs>
Sa balot pa lang, sulit na.
Sa balot pa lang. O guys. Panoodin nyo guys. Hintayin nyo.
Nakatingin naman ang James eh.
Ano James?
James, gusto mo makihada kay Tita May?
Hintayin mo James. Mamaya babalot kita. Ha James?
Behave lang ikaw, anak. Behave lang.
Ay do, maligo ka na.
Oh, mama. Wait lang, anak. Wait lang.
Pero pupunta dito mamaya sila Linggit na.
Oh, kasama ni James.
Guys, tumutulo na sa sipon ko guys.
Maganda nga yun, alalaba.
Paano guys? Doon sa kubo, puro usok. Kaya mamaya, singhutan talaga mamaya ang mag Christmas party guys eh.
Ano ba?
Binta mo siya anang mga ano, tissue paper. 5 piso lang. <laughs>
Oh, may tissue.
Oo.
May paninda ako. Business, business pa rin. <laughs>
Hanggang sa Christmas party, business is business. O, 5 piso lang, o, 5 piso. Sino may mga sipon?
Oh, 5 piso lang, 5 piso.
Ako, paya ako 5. Bakit? Meron akong tissue doon.
<laughs>
<laughs>
Mabawi mo lang sa ano. Ayan.
Oo, kailangan yan, te.
Yan, guys.
Huwag kang maglalagay doon ng para sa lahat, ha.
Oo.
Kailangan 5 piso muna.
Oo, business yan eh. Si nanay nga nagbabayad sa akin eh.
<laughs> Sila pa kaya.
Kaya, <laughs>
Ako bibili ako mamaya, te, Ana.
oh.
<laughs> Alam mo na may sipon.
<laughs> Bakit?
<laughs>
Bakit ba? May ang potion mo ba?
James, maway ka, James. Kawawa naman, James, ah.
Siyang ano.
Ayun guys, so pang ano po namin to. Pampagim sa mga baby.
Pampagames po.
Pampagim sa mga bata.
Tayo magbabalot ng pangpagin sa mga bata.
Iba-ibang kulay. Kaya ito man yung
Opo. 1, 2, 4, 5.
Ayan guys. Yan na po nabalot namin.